Magandang hapon. Hapon na po. 1:35 na po. Pero hindi pa ako nagla-lunch. Kain tayo. Ulam tayo ng, ayan, adobong tilapia na may mahabang <laughs> sili. Tapos meron akong alamang. Konting kanin. Kain tayo. Gusto mo magkamay? Ito siya, oh. Malaki. Oh. Ulo lang siya, ulo. Kasi malaki na. Hiningi ko lang yan. <laughs> Kasi dito ba sa amin ayaw nila ng adobong tilapia. O kahit paksiw. Kaya hindi ako nagluluto. Humihingi na lang ako. Prito lang po kasi ang gusto nila sa tilapia. Maanghang kaya itong siling ito. Kain tayo. Oops, oops, tapos na yung sayo.
Ito na.
Tama na yung hatian. <laughs> Hati-hati na tayo doon.
Dalawang piraso pa.
<laughs> Sa ref. Anghang. Anghang pala. Sobra. Pwede nga rin ng inumin nga rin, anak. Anghang pala ng sili. Hindi yan, yung malamig. Oo, ang anghang eh.
Parang hindi ko naman kayang ubusin itong ano, isda. Ne? Galit?
Super.
Mas madalas po akong kumain <laughs> ng nakakamay. Mas gusto ko kasing kumain ng gano'n. Kain tayo eh.
No, nagluluto ako noodles.
Saan ka nagluto?
Kasama.
O nakasalang?
Hindi.
Nagluluto ka o nakaluto ka na?
Nakaluto na, pinapainit na. Kasi wala.
Ano yun? Niluto mo kanina?
Hindi. Ngayon lang.
Ba't pinapainit?
Hindi kasi. Nasa may ano, wala kaming lalagyanan. Kasi hindi nagkakasya dun sa may ano.
Ah?
Yung
Kasirola?
Apa, ginaganon ko na lang ng ano.
Nasa cup ba yung noodles niya?
No.
Dapat ito niluluto, hindi binubuhusan lang ng mainit. Iba yung cup noodles kaysa dito.
Eh, hindi nga nakaano eh.
Parang bitin yung kanin. Yung kanin na sinandok ko ah. Sarap. Dinadahan-dahan mo naman kumain tapos may nakakalusot pa rin na tinik. Ito yung <clears throat> pinakapaborito kong parte, yung ulo.
Mm.